Wow, may tilapia.
Ito.
Ah, para hindi umano.
Makawala.
Mga thirty minutes siguro yan, marami na. O isang oras ari.
Dalawang oras na ako.
Orasan mo.
Hindi, konti lang. Binasa ko lang para. Ano yan? Patuka ng manok. May nakita ako eh. Ano ba tagan yun?
Saan mo ilalagay? Diyan lang? Diyan na? Ayun oh, may isda oh. Saan mo na naman dadalhin yan?
Walang isda doon?
Dito, ang dami.
Oh, meron. Huli.
Oh, meron. Dali, wait lang. Wow! May huli na!
May huli tayo. <laughs> Ilang pirasong isda.
Tingin, tingin.
Wait lang. Ito.
Manghuli pa tayo.
Oo.
Ibalik mo. Wow!
<laughs> Hindi.
Pwede nating i-ano yan.
Ano?
Tawag dito.
Ano, lagay sa isda.
Lagay sa isda. Pakita mo dito sa ano.
Hindi.
Ay, wala pa. Ah, dyan yun.
Oo.
Yan na ang isda natin na huli. Saan mo naman ilalagay? Hindi na kita sasamahan.